Gagala kami. Polanders girls. <laughs> Ang mga kahoy na puno, ayan oh, na, na ano na, nagkalagas-lagas na bago daw malagas. E ano muna namin. Gagala muna kami. Ito yung pinuntahan namin sa Yuen Long. Ayan, nalagas na. Tapos eh, ano, ayan oh, ang ganda ng puno. Ay, wala na, lagas na yan. Ito yan, lagas na. Dito tayo sa hindi nalagas. Ayan, original talaga mga kahoy dito. Oh, tanim. Tanim na tanim. Kasi, uminit, umulan, mag-snow, andyan pa rin siya nakatayo. Ayan, oh, yan, yan. Kita niyo yan. Oh, dalhin ko pa kayo sa madami, yan. Oh, buong ano yan. Buong street yan. Oh. Buong street. Oh, ang mga Polanders girls. Oh, nagkalagas-lagas na ang mga ano. Kaya wait at gagala tayo.
Oh, di ba? Ito yung mga dahon na nahuhulog galing sa puno. Oh. Oh, di ba? Pak ganun. Oh, di ba? Oh, dito kami, dito kami sa uh, ano. Oh. Oh, ang mat aming madam. <laughs>
Ano mga apartment sa
Wow, ako hindi na apartment, buong bahay na, uy.
I can own one unit of apartment.
Oh, dali na. Slow motion.
Ayun na, doon na. Maganda doon. Uy, i-vlog mo sa media? Uy!
Ito ang, ang, ang ano, oh, hindi man lang nilamig si Duck.
Makuha kayo ng pato, makulong kayo.
Duck! Walang lamig. Ducky. Oy, hindi nilamig ang mga duck. Oh, ayan, hala. Oh, ang daming duck dito. Oh, naglagas na ang mga ano. Malapit na ang winter. Eh, mga ducky, ducky, duck, duck. Ayan sila, oh, hindi nilalamig. Kami nilalamig. A life in Poland. Gala-gala. Ito yung Grudsiads place. Gumala kami ngayon kasi Sunday time. No work time. Ay, namulot sila ng dahon, oh. Ano? Ano yan? <laughs> Parang bata to si Gina. Namulot. Namulot din siya ng dahon. What for?
Picture, picture na.
Hoy!
Tara na doon na, marami pa doon. Dito na, ganyan. Wala, tara, tara na. Wala na dyan. Sabi, akala ko mapunta doon ng Newtown. Oo nga, mag-aga pa naman dito kasi puno-puno, maganda.
Ito.
Pwede ba tayo umupo dito? Ay, basa.
Oh, ayan na ang dahon na lagas.
Maple tree. Ito ba yung maple tree? Maple tree.
Yeah, yan ang maple tree. Ayan siya, si maple tree. Kuha ka ng remembrance mo, Day.
Jesus, ginoo ko ate. Pag nakapunta ng Germany, mas marami na dyan.
Mas mag... Ay, pangit yung nakuha ko. Ika lang, kuha muna tayo ng remembrance.
Kumuha ka dyan at pumitas ka, oh.
Asa, aakyatin ko?
Sa harap mo. Harap mo.
Asan?
Harap mo. At harap mo.
Ay, ito pala. Dito pala. Ito, dito ako manguha. Ayan na. Hindi ito nalagas.
Tara, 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 tara.
Wala bang maganda yung malaki?
Moving on to the next level.
Ito, kulay green pa siya.
Hi, guys. Tara na.
Punta ka natin na talaga to. Nag-enjoy kami dito eh.
Oh, pag-abot na tayo ng parke, alas ito.
<laughs> Ay, sandali.
Aga pa naman.
Sandali. Ba?
Uy, ate, maganda, dahil maganda pa doon sa Newtown.
Oh, halika na.
Maganda pa doon.
Ito lang nakuha ko. Si Nanette nag, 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 nag-aapura. May date.
I will tell you, maganda pa doon.
Oh, ayan. Oh. Diyan, pa-picture tayo dyan sa bahay na yan na malaki.
Anong bahay na malaki? Simbahan yan.
Oh, sa prasam, tabi-tabi <laughs> daw. Itong friendship ko. Ayan, kumuha din siya ng dahon para, ano, ayan, para, ano, may remembrance yan. O, diba?
Picture mo ko dito.
Ayan, dyan, dyan, dyan sa gitna. Yan ang pinunta natin dyan sa ano. <laughs> Ito yung mga, ano, mga puno. Ayan.
Ano yan?
Hindi ba nga natin naikot? Meron pa doon sa pinakadulo.
O, halika na. Punta tayo doon. Dali.
Meron pa doon.
Saka punta tayo sa birthday party. <laughs> Oh my God. O, alas kwatro pa kasi.
four thirty.
four thirty. O, dali. Punta tayo doon, oh.
Marami pa nga.
O, dali. Dito naman tayo. O, diba? Tahimik ang lugar. Kaya walang tao.
Les Karma, ito lugar na ito.
Ayan. Yung isa. Na, ano siya sa, ano. Saan pa tayo? O, dito tayo daan. Doon sa may river tayo. Doon, oh. Kasi kadugtong to ng river, eh. Ayan, oh. Oh, ang daming paring ano, oh, mga dakdak.
Te, picturean mo ko dati sa simbahan.
Saan? Sige.
Nice ba?
Te, picture ako, te.
Dito kami sa ano. Ito yung,
Ah, sa may simbahan.
Hoy, asa ba sa ate?
ayan oh. Ayan yung word ng ano.
Nagbabalag pa si ate.
Lasirowi. Pamiatke W K R D. Ah. Ayan. Simbahan. Sarado, hindi na kami nakaano kasi wala na silang gabi na mas. Oh.
Ah! Uy, pero naka-video man siguro na, te.
Biskot. <laughs>
Tanawa. Okay. Okay. Ah.
Ito siya, maganda siyang ano. Oh.
Tara, tara. Hoy, wag na lang tayo pumunta, hoy. Alas ka.
Andito kami sa kabilang daan. Papunta kami ng pauwian na.
Nang papunta kami ng pauwi. Ano sa asa asa pa te?
Papunta na kami. <laughs> Kasi <laughs>
Hindi na tingin-tingin ka sa dinadaanan mo.
Bakit?
Nakatungo, nakatungo ka.
Ha?
Wala naglalakad.
Ako sa atin ha? Excited ano?
ito may museum sila dito. Dom Rolet. Mudapan. Dulce Rose Miari. Ayan, mu museum. Ganon din ang spelling ng museum nila. Orsad Mijeski. Renek.
Hindi na, sabi ko,
Parang nawala na tayo. Ah, dito na.
Saan na tayo?
Oo na.
Ayan. Dito na daw kami pauwi na.
Papuntang Kapanto. Oh, parang yan, oh.
Yan ang ano nila. Mahilig sila magbisikleta.
for the first time, nakadaan ako dito tita.
Ayan.
Ang mo yung bahay nila dito.
Time is five o'clock ng gabi. So, madilim na.
Sa World War siguro to.
Kaya,
World War siguro to. Yan sila nagtatago sa nila. Kasi pag nabomba
kami na lang naglalakad.
tapos ang mga bricks, bahay na brick. Ano yun, basta basta na ano ba?
Rick ang tawag noon. Ano ba talaga sa akin? Cheche ko ba? Yung gagawin, sir?
Oh, ayan, mga friendship.
Mix yan, hindi yan. Basta-basta kahit bulong pa yan. Hindi yan basta-basta ba?
Aptika. Yung butika nila is Aptika.
Kasi di ba nag-iyan sa German German.
Ayan. Ayan, Aptika.
Sino lang alam ko
Rossmann.
niya isa sa
Oh, ayan ang ano nila, Rossmann, yung tindahan ng mga pampaganda.
imaan ko pa kaya
Ayan dyan.
sa pag hindi ko talaga yan,
Today Sunday, kaya close ang mga tindahan.
kasi alam mo naman,
Yan, Sabka, Lostra, Lampi, tapos ano, ito, kebab, may kebab sila dito. Ayan yung butika nila. Ang name ng butika nila is Aptika.
alam mo ba, hindi ko ayaw kung ito
Pharma, Pharmaland.
konti.
O, yan ang butika, ang pangalan nila, Pharmaland. And then Aptika. Instead of butika, Aptika. Ayan, marami silang butika dito. Ayan, Centrum. May sen Centrum. O, pareho, ganun din ang spelling.
Hindi na hindi na
Di mahilig silang gumala. Pero sa mga shopping mall, maraming tao doon sa loob. Pero dito sa labas, hindi sila mahilig maggala. Nasa loob lang. Mga bata nasa park. Safe naman kasi may, may harang siya ba. Ayan. Okay, this is my place.
ba?
Sekorseigo.
Ano eh, sa basta ano tawag doon?
Sekorseigo place.
Ayun, ano
Ayan. Ano, doon yung ano namin.
Okay. Sabi ng nakita ko sila, talaga siya.
Yung accommodation.
Center talaga siya.
Sekorseigo Place. Photograph. Yan, oh, ayan. Local di, local do Wajnidzisza. Ayan. Practice na ako ng ano, photograph. Oh, practice na ako ng ano, magsalita ng Polish, magbasa-basa lang. Okay, dito na kami. Akyat na kami sa aming accommodation. Ayan.